I F M Foreign News.
Nagsagawa ng airstrike ang Israel sa isang paaralan sa Central Gaza na kumitil ng buhay ng nasa labing-anim na katao habang nasa limampung katao naman ang nagtamo ng sugat. Ang nasabing paaralan ay tinitirahan ng ilang Palestinian families na nawala ng bahay dahil sa patuloy na nangyayaring Israel-Hamas war. Maaari pa umanong tumaas ang bilang ng mga namatay dahil karamihan sa mga nasugatan ay nasa kritikal na kondisyon ayon kay spokesman Mahmoud Basal ng Gaza Civil Emergency Service. Sa pahayag ng Israeli military, ang target nila ay mga militante na ginagawang hideout ang naturang lugar upang pagplanuhan ang atakeng gagawin sa mga Israeli soldiers na itinanggi naman ng Hamas. Depensa pa nila na maingat nilang siniguro na mababa ang tsansa ng panganib sa mga sibilyan bago pa nila ginawa ang nasabing pag-atake. Para sa Foreign News, ako si Idol L V Ancheta. Idol!